Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na ikaw lamang ang pakakaisipin niya sa lahat ng oras? Malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung talaga bang hindi siya mapapakali sa kakaisip sa'yo? Sa tuwing ikaw ay hindi niya nakikita o nakakausap kahit sa cellphone man lang. Kaya gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan at dapat buo ang loob niyo sa paggawa nito. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ito'y napakasimple at napaka-epektibong ritual. Basta palagi lang talagang magtiwala sa kahit na anumang ritual na iyong gagawin. Una, ang gagawin mo lamang, bago ka matulog, kumuha ka lamang ng isang basong tubig. Dapat po babasagin po ang baso na gagamitin nyo sa ritual. At pagkatapos, hawakan mo sa dalawa mong kamay ang baso na may tubig at ilapit ito sa baba mo. At pagkatapos, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at ibulong mo ang spell na ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay matataranta sa kakaisip sa akin, lalong-lalo na kung hindi mo ako nakikita o nakakausap araw-araw. Ibulong mo lamang ito ng pitong beses. At pagkatapos ay inumin mo lamang itong isang basong tubig na ginawan mo ng ritual. At paniguradong siya ay mababaliw at siya ay hindi mapapakali sa kakaisip sa'yo. At ang ritual na ito ay pwede mo ito gawin araw-araw sa kahit na anong oras na gusto mo. Pwede mo ito gawin bago ka matulog o di kaya pagkagising mo sa umaga o sa kahit na anong oras na gusto mo. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless.